Ah, dami na eh. Ano?
Hmm? Sobrang taba ng ano, Bin, ah.
Bago.
Grabe. Wala, di nabuhay yung mga tanim ko dyan, ah.
Nandito na kumuli kahoy.
Wala na.
Ha?
Nawala na.
Wala no.
Hmm, di nabuhay.
Iba ito nakapi ito, no?
Saan yan? Lakas ng hangin.
Ha? Ang laki na ng mga ano dito, oh. Yung laki ng ano.
Kakaiba yung ano, yung ano, kugon, kugon ba yan?
Iba to, ito ko.
Ay, hindi yan kugon. Yung kinakain ng baka yan?
Ewan ko. Bilis to dumami. Putulin lang. Bunot. Pero mayabong ano na, no?
Hmm.
Tawag yan?
Mayabong.
Dapat niya puputulan to.
Huwag na, hayaan mo lang yan. Pang ano yan sa ahas kasi. Hayaan mo lang yung gumapang dyan, yan lang, da, ang damo na lang ano yun.
Ganda rin mag damo kasi. Yung lupa.
Oh. Kaya nga sabi ko sa'yo, pilayan mo lang. Pilayan mo lang. Huwag mo na bunutin.
Hmm?
Pilayan mo lang. Yan.
Sila yan. Putulan.
Eh, parehas lang yan. Alam mo doon sa ano, daming langgam. Ay, napag, ala, tagwan yung mga baklidra ba?
Ha?
Ayaw na nga ni pag ano. Ganyan lang. Ay, aray! Daming lambo, langgam. Kulura. Yan pala mga.
Putulan lang, no?
Mm. Patuloy lang.
Ito, bunot.
Mm. Sa pagbalik na lang natin. Diba?
Ano mo dito na? Kanin.
Wala. Di na buhay kasi mainit kasi na magtanim tayo, di ba? Yung ano, ang kubo namin. Kubo. Kubo sa bukid. Kubo lang, pahingaan. Pag pumunta dito.
Ilang buwan pa naman, tatlo.
Hmm.
Tama yan. Oh. Diba?
Kubo ni Kasangkayan. Busy si Kasangkayan maglinis.
Ayan. Yun ako malunggay.
Kadami ng dala doon. Mayroon pa doon mga saging.
Ha?
Hayaan mo na yan.
Malunggay oh.
Ano, kubo. Hayaan mo na nga. Maraming dala doon eh. Ilalagay pa yun, mga mangga.
Ah, parehas sa mga tao na ba?
Oo, oh, kahoy yan eh. Kaya matigas.
Hmm. Bakit maraming mangga?
Mm, saging pa, dalawang buhig niya, ano ba? Hatiin nga. Mm.
Dapat pinutuloy yun.
Oh my goodness. May saging.